Mabalasik na anyo, matatalim na ngipin, namumulang mga mata, na kung iisipin ay sadyang nakakakilabot, nakapanlalambot at sadyang nakakaintriga. Bata pa lamang tayo ay marami na tayong naririnig ng mga istorya tungkol sa mga nilalang na kumakain ng tao at nagbabagong anyo. Lumaki tayo sa paniniwalang tuwing gabi, lalo na at kabilugan ng buwan, ay hindi na dapat tayo lumabas dahil maaari natin itong makasalubong. Ang paniniwalang ito ay nakalakhan ng halos lahat sa atin, lalo na kung ikaw ay laking probinsya. Sa tagal-tagal ng panahon na nagsalin-salin ang mga ganitong kwento ay tila naging parte na ng ating kultura. Ngunit saan nga ba ito nanggaling at gaano nga ba ito katotoo? Sabay-sabay nating alamin mga katriview. Sa malawak na kulturang Pinoy ay hindi na nakapagtatakang mayroon tayong malawak na paniniwala. At isa na nga dito ang paniniwala sa aswang na nakagisnan na natin simula noong tayo ay bata pa. Ang paniniwalang ito ay sinasabing parte na ng pamumuhay ng bawat Pilipino, lalong-lalo na sa mga taong pinanganak sa probinsya. Ang aswang ay isang nilalang sa mitolohiyang Pilipino kung saan ito ay pinaniniwalaang kumakain ng tao at ibang mga hayop. Ang aswang ay humahawig sa nilalang na vampira ng Europa na sumisipsip naman ng dugo para mabuhay. May iba't ibang uri daw ng aswang at ang bawat isa ay may kanya-kanyang kakayahan at anyo. Kabilang sa mga ito ang mga sumusunod. Ang bangkilan ay uri umano ng aswang na pinaniniwalaang magagandang dilag mula sa hanay ng kadatuan. Sila ay may kakayahang mag-anyong aso, baboy o iba pang nilalang ng dilim. Higit silang nakatataas kaysa ibang uri ng aswang at pinaniniwalaang may kakayahan silang gawing aswang ang karaniwang tao sa pagsalin ng perlas na itim mula sa kanilang bibig sa taong nais nilang maging aswang. Sila ay mga uri ng aswang na may anyo at wangis tao. Ang kaibahan lamang ay sila ay kumakain ng laman loob at umiinom ng dugo ng tao. Mahina sila kapag umaga, ngunit pag sumapit ang dilim ay sila ay nagiging mabalasik.
Ito ang mga uri ng aswang na may abilidad na putulin ang katawan sa dalawa at magkaroon ng pakpak katulad ng isang paniki. Sinasabing ang kahinaan naman nito ay ang kanyang kalahating katawan. Sila ang mga nilalang na may kakayahan na pahabain ang dilang malasinulid. Ito ang bahagi ng katawan na pinaniniwalaang ginagamit nila para kunin ang sanggol sa sinapupunan ng isang buntis. Idinadaan nila ang maitim nilang dila sa mga siwang ng bubong at ipinapasok sa pusod ng buntis para sipsipin ang sanggol sa loob. Sila umano ay uri ng aswang na magagandang dalaga kapag umaga at kung gabi naman ay may kakayahang magbago ng anyo upang maging malaking ibong mandaragit na may mukha ng magandang dalaga. Sila ay mga dating kinari. Pinaniniwalaang ang mga kinari ay mga kalahating diwata at kalahating tao. Magagandang nilalang na may pakpak ng ibon sa likuran. Sinasabing kapag ang kinari umibig sa tao, ito ay magsisilbi at magmamahal ng tapat sa tao. Ngunit kapag ang pag-ibig ng tao ay hindi dalisay, ang kinari ay magiging aswang na kung tawagin ay mandurugo. Sila ang mga nilalang na pinaniniwalaang kadalasang kumakain ng karne ng patay na tao. Ang balbal ay nagnanakaw ng patay na tao sa isang burol o pagkalibing nito. Sinasabing pinapalitan nito ang puno ng saging ang kaniyang biktima. Ang kanilang mahabang kuko ay ginagamit upang matanggal agad ang mga damit ng bangkay. Maihahalintulad naman ng balbal sa aswang, amaranhig o busaw na nangangain ng katawan ng bangkay. Maituturing sila bilang pinakanakakatakot na mga halimaw sa bansa. Ito ang dahilan kung bakit binabantayan ang mga patay habang nakaburol. Sila ay mga uri ng aswang lupa, mga aswang na may kakayahang mag-anyong itim na baboy o malaking baboy ramo. Sinasabing ang mga aswang na ito ay mga aswang lupa. Sila daw ay may kakayahang mag-anyong itim na baboy o malaking baboy ramo. Kagaya ng mga awok, ito ay uri din ng aswang lupa. Ito ay may kakayahang magpalit ng anyo bilang bayawak. Naghuhukay sa ilalim ng lupa upang mag-abang ng mabibiktima. Ang babaeng abwak naman ay may kakayahang magpalit ng anyo bilang uwak.
Ang mga kubot daw ay kadalasang may pakpak, ngunit hindi nakakalipad. Ang pakpak nito ay kanyang binubuka upang lansingin ang mga kaaway at biktima. Ang iba naman ay sinasabing ang kubot ay may napakahabang buhok na ginagamit bilang galamay panghuli ng biktima. Sinasabing may napakatibay itong buhok at ipinapasok nito ang malagalamay na buhok sa mga butas ng katawan ng biktima. Ang mga Magindara naman daw ay magagandang aswang ng katubigan. Ang kanilang mukha at katawan ay gaya sa kaakit-akit na dilag. Samantala, ang kanilang katawan sa baywang pababa ay gaya ng sa mga buntot ng isda. Pinaniniwalaang ang mga Magindara ay kumakain lamang ng mga matatanda sapagkat nalalason sila sa mga dugo ng birhen o ng mga musmos. Ang nabanggit na mga aswang ay iilan lamang sa iba't ibang bersyon ng mga nakakatakot na nilalang sa iba't ibang panig ng Pilipinas. May mga taong nagki-claim na nakakita na nito at ang iba naman ay sinasabing nakaengkwentro na nito. Ngunit hanggang sa panahon ngayon na mas madali nang makakuha ng ebidensya ng larawan o video ay tila nagiging mailap pa din ang patunay kung ang mga ito ba ay totoo. Hanggang ngayon, hindi pa din naisa sa publiko ang isang aswang na may kakaibang anyo. Sa milyong-milyong tao ay tila wala pa ding naisa publiko. Alam niyo ba na may pinaghugutan ang lahat ng mga kwentong ito at sabi-sabi? Balikan natin ang pinagmulan ng lahat. Noong panahon ng mga Kastila, panahong sinakop ang ating bansa at pinamunuan tayo ng mga praileng Kastila, sila ang naging dahilan kung bakit karamihan sa atin ay Kristiyano. Sinasabi noong pinamunuan tayo ng mga praile ay pinuno nila ang ating pag-iisip ng takot. Ginamit nila ito upang tayo ay mapasunod at makonvert sa paniniwala mula sa pagiging pagano. Ang mga praile ay nahirapang sakupin ang mga liblib na lugar at kabundukan na pinamumunuan ng mga babaylan. Sa mga di nakakaalam, ang mga babaylan ay ang mga lokal na Filipinong katumbas ng isang pari kung ikukumpara. Ngunit sila ay may kakaibang paniniwala. Madalas ay sinasamba nila ang kapaligiran, mga anito at kalikasan. Ito ang totoong pinagmulan nating mga Filipino. Ngunit sa kagustuhan ng mga Kastila na mapasunod lahat ng Pilipino at mapaikot ito sa kanilang mga kamay, ay gumawa sila ng mga paninira at chismis na ang mga babaylan daw ay mga halimaw, mga nilalang na hayok sa laman at kumakain ng lamang loob ng sanggol. Ginawa nila ito upang takutin ang mga lokal na mamamayan at sumunod sa Katolisismo.
Sa katunayan, isa sa mga probinsya na kinatatakutan ng lahat hanggang sa panahon ngayon ay ang Capiz. Ayon kay Professor Randy R. Gigawin at sa kaniyang papel na Debunking the Myth of Aswang in Capiz, gumawa siya ng mga pananaliksik at nagbasa ng maraming aklat tungkol dito. At nalaman niya na may dahilan daw kung bakit ito natawag na lugar ng katatakutan. Sinasabi niya na bago pa man daw dumating ang mga Espanyol, ay mayroon ng mga kwentong bayan sa Capiz na binabanggit ang aswang. Isa ay binabanggit na may mga naghari sa isla ng Panay na kahahango pa lamang noon mula sa dakilang baha. Sina Agurang ang mabuting kaluluwang nakagagaling at aswang ang masamang kaluluwa na maaaring makasama o makamatay. Ang pangalawa naman ay si Humadapnon. Dito ay binanggit na isang aswang si Paglambuhan, isang matapang, kagalang-galang at batikang mandirigma na iniipon ng mga buto ng mga taong natatalo niya sa isang mano-manong labanan at kinikilalang datu ng lipunan. Kung titignan ay noong panahong iyon ang aswang ay kinakabit sa kahit sinong kinatatakutan o iniiwasan ng bayan. Sa definisyon sa mga diksyonaryong isinulat ng mga praileng Espanyol, ang aswang di umano ay tinatawag na hechicero, brujo y fantasma na ang kahulugan ay sorcerer, witch at ghost. Mula sa pagbasang ito, makikita na ang pinagtutungkulan ng mga Espanyol na mga aswang ay ang mga babaylan, ang mga dating espiritual na pinuno ng bayan na nais nilang siraan sa mata ng mga mamamayan. Tinatawag nila ang mga itong may sa demonyo. Malakas kasi ang babaylanismo sa Panay noong mga panahong iyon at ang ibang mga tagasunod nito ay nagtutungo pa sa kabundukan upang umiwas sa Katolisismo at kolonyalismo. Kaya naman upang hindi ito tularan ng mga Pilipino ay tinawag nila ang mga tagabundok na masasamang tao. Gumawa ng iba't ibang kwento ang mga praile katulad ni Juan de Plasencia na nagsasabing ang mga aswang ay nakikitang lumilipad, pumapatay ng mga tao at kinakain ng kanilang mga laman. Sinasabi na ang aswang ay lumilipad sa bubong ng bahay, nilalabas ang dila na parang sinulid at ipinapasok sa puwitan ng bata upang kainin ang mga lamang loob nito. Binabanggit din ng mga praile na nagiging aso ito, minsan pusa o ipis upang makalapit sa bata. Kinakain din daw nila ang mga may sakit at mga patay. Sa huli, ayon kay Alicia Magos, eksperto sa kasaysayan ng Panay, dalawang babaylan sa Panay ang siyang tumutol na sumailalim sa mga Espanyol. Ito ay sina Kunitnit at Kawayway.
At dahil sa patuloy na pagpapractice nila ng katutubong paniniwala, ibinigay sa kanila ng mga Espanyol ang pinakamalaking insulto sa mga panahong iyon. At doon na nga nagsimula ang salitang aswang at patuloy itong napagsalin-salin hanggang sa makabagong henerasyon. Ngayong makabagong panahon, buhay na buhay pa rin ang mga sabi-sabi tungkol sa mga nilalang na ito. Ngunit kung iisipin ay sa milyong-milyong Pilipino ay tila ni isa ay wala pa ding lumalabas na konkretong ebidensya na nagpapakita ng nahuling specimen o katawan ng mismong tao na may pakpak o may kakaibang hitsura. At ang mga taong kiniklaim na sila ay aswang ay napatunayang may sakit lamang sa pag-iisip. Ayon sa mga eksperto, ang mga taong iniisip na sila ay aswang ay karamihang napatunayan na may psychosis. Ibig sabihin, hindi normal ang takbo ng kanilang pag-iisip. Ang iba naman ay nasa ilalim ng mind conditioning na kung saan bata pa lamang sila ay pinaniniwalaan nila na sila ay aswang at kailangan nila ng dugo ng hayop para mabuhay. Ngunit ang totoo ay ito lamang ang kanilang nakagisnan at ito ang isinaksak sa utak ng kanilang mga magulang simula pagkabata. Kaya ito ang kanilang pinaniniwalaan. Ang mga sitwasyong kagaya nito ay maihahalin tulad natin sa pelikulang The Jungle Book, na kung saan lumaki ang bata sa loob ng gubat kasama ng mga hayop. Kaya iniisip niya na siya ay katulad din ng mga ito. Sa katunayan, wala namang masama sa paniniwalang ito. Ngunit ang manakit, pumatay at sumunog ng kapwa dahil sa pagbibintang ay hindi katanggap-tanggap. Kayo mga katriview, ano ang saloobin niyo sa usaping ito? Dapat ba nating ipagpatuloy ang paniniwalang ito? O kailangang maitigil na ang ganitong paniniwala at mas maging lohikal kaysa mapanghusga? I-comment lamang sa baba ang inyong opinyon. Hanggang sa muli mga katriview.